Ayan guys, ayan. Kumuha ko ng pensyon ng aking mother. Ayan, diretso ko ng Robinson Wilcon para bumili ng insulin. Pambili ng gamot. Ang ganda oh. Ayan, malapit lang naman eh. Kaya nilakad ko lang. Nilakad ko na lang papuntang Robinson. Walk kang ton, walk ka ton. O, diba? Andito na ako sa Robinson. Malapit lang to eh. Doon sa pinagkuha na namin ng pensyon. Hindi ko na sinama si mother, kumuha na lang ako ng authorization kasi nahihirapan siyang huminga. Baka maano ang pag madisgrasya. Hanap tayo ng ibang Mercury. Ang ganda ng ano.
Ay, wag na. At anong oras na talaga?
And oh,
Meron akong bagong friend dun eh. Experience ko.
just fall in love again. Minsan may mga mascot dito. Mascot. Tanong pala ako sa South Star Drug. Baka meron silang insulin. Tingin muna ako sa South Star. South Star Drug bago sa Mercury. <clears throat> So, ayan. Walang Humulin sa South Star. Talagang sa Mercury ang bagsak ko. Ang laki kasi ng price niya. Sayang. Sa taas ka kasi sa amin, wala pang stock eh. Bali ba naman triple ang price? Pag doon.
Ang dami ng sale, oh. Magpapasko na kasi. Ang dami na lumalabas na sale. Mga food trip, oh. Ito na tayo sa Mercury. Ako ng insulin. Punta naman tayo sa tropa ko. Dito sa SS siya na. Magpapaprint yata ng ano ng SS. Hoy, May! Uy! Saan kaya tropa ko?
So, ayan. Salamat po. Salamat sa aking tropa. Ayan. Sa kanyang nilibre sa akin. Ayan. Salamat, salamat po, Ma'am Maria Pinay in Germany. Pamilya Hinayupak, Team Angelic, Ma'am May Nalagoan, <clears throat> Angelic Magsino. Ayan. Thank you, thank you po sa lahat ng support sa aming premiere. Thank you, thank you po. Salamat po. Bye-bye po.